Mars. Mag-almusal tayo, Mars. Ito niluto ko, Mars. Yung ano, Mars, parang maruya din to, Mars, kaso lang may mga lahok pa siyang iba. May harina to, Mars, may gatas, tsaka nilagyan ko rin konting asukal, star margarine, Mars. Masarap, Mars, pwede nyong gawin to sa bahay. Pamerienda nyo sa mga anak nyo, Mars, asawa. Tipid lang siya, Mars. Kunti lang magastos mo, Mars, sawa ka pa. Kaysa bibili ka ng merienda, Mars, mahal pa, hindi pa kayo sawa. Sarap, Mars, oh, malutong. Ito ang partner natin, Mars. Gatas na milk, Mars. Ang sarap. Sarap, Mars. Pasensya na kayo, Mars. Ngayon lang ulit ako nakapag-upload. May nagtatanong po bakit hindi na po, ay, ano po ulit ako nag-video. Ang nagtatanong po kung bakit nagpahinga po daw. Nagpahinga daw po ako sa pag-video. Ko parang papagod ako, Mars, mag-video-video, Mars. Minsan tinatamad, Mars. Hmm, sarap, Mars. Yung gatas to, Mars. Wala ko natapos magluto, Mars. Kasi may tinira ako doon, Mars. May akay kasi yung anak ko mamaya. Pinadodoktrinahan na niya, Mars. Magtira din ako ng pang ano nila, Mars, merienda mamaya. Tapos doktrina. Sarap. Hindi to, hindi to kasing lasa sa mga nabibili mo, Mars, yung mga lako na nagtitinda ng mga maruya. Hindi to kasing lasa sa, masarap din yung Mars, pero mas masarap to, Mars, kasi maraming gatas, Mars. Tapos sinaluan ko ng star margarine. Ang kunting asukal. Ang lasa niya, Mars, manamis-namis na ma maramdaman mo yung kunting alat kasi yung star margarine kasi may alat yung Mars eh. Masarap, balance ang lasa. Subukan nyo, Mars, para matikman nyo.
Mm, sarap. Malutong. Wala na, wala po tong itlog, Mars, ha, kasi yung iba kasi naglalagay ng itlog, eh parang maanggo, malangsa pag may itlog. Harina lang po to at saka ano, saka saging na dinurog, Mars. Pero wag naman masyadong durog, Mars, para may manguya ka rin buo-buong saging. Patugtog muna tayo ng piano, Mars. Mars, piano. Ito libangan ko dito, Mars, pag walang, wala na akong ginagawa, Mars. Mas, minsan, Mars, nagigitara pag